Kumusta, mga pensyonado? Breaking news na hindi ninyo dapat palampasin, kaka-anunsyo lang ng S S S ng isang game-changing na update para sa Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima na maglalagay ng mas maraming pera sa inyong mga bulsa. Nagtataka kung magkano pa ang makukuha ninyong dagdag na kita. Abangan nyo dahil hahatiin ko ang lahat ng kailangan nyong malaman tungkol sa second tranche increase na paparating sa inyo. Bago tayo sumisid sa mga exciting na detalyeng ito, siguraduhin ninyong i-hit ang subscribe button at i-ring ang notification bell para hindi kayo makakaligtaan ng mga importanteng L A updates tulad nito. Kinumpirma na ng Social Security System na makatanggap ang mga pension holders ng kanilang matagal nang hinihintay na second tranche increase simula Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima. Ito ay bahagi ng pangako ng gobyerno na mapabuti ang buhay ng aming mga senior citizens at siguruhing magkaroon sila ng mas magandang financial support sa panahon ng kanilang retirement. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay na mga L A pensioners? Pag-usapan natin ang mga numerong pinakaimportante sa inyo. Ang second tranche increase ay magbibigay ng karagdagang boost sa inyong regular na pension amount na itatayo sa first tranche na na-implement na dati. Hindi ito simpleng minor adjustment lang, tinutukoy natin ang isang malaking improvement na maaaring gumawa ng tunay na pagkakaiba sa inyong monthly budget. Curious ba kayo kung gaano karami pa ang matatanggap niyo? Iyan mismo ang aming tatalakayin ngayon. Isa sa mga pinakamadalas na tanong na natatanggap ko ay kung naangkop ba ang increase na ito sa lahat ng pension holders. Ang sagot ay, pero may mga importanteng detalye na kailangan niyong maintindihan. Ang increase ay otomatikong ilalapat sa inyong pension, pero ang aktwal na halaga ay mag-vary depende sa inyong kasalukuyang pension bracket. Ang ilang mga pensyonado ay maaaring makakita ng mas malaking increase kaysa sa iba, at ipapaliwanag ko kung bakit ganoon. Ang pagpapatupad ng second tranche increase na ito ay bahagi talaga ng mas malaking multi-year na plano para mapahusay ang mga social security benefits. Naaalala ninyo ba noong na-implement ang first tranche? Well, ang second phase na ito ay ginawa para maitayo sa mga initial improvements na yon. Pero ang ginagawang special ng particular increase na ito ay ang timing nito at ang comprehensive na paraan ng pag-roll out. Nagtataka ba kayo sa reasoning sa likod ng specific timing na ito? Hahatiin natin ang mga aktwal na numero. Ang increase ay magiging calculated base sa inyong kasalukuyang pension amount, at may specific formula na ginagamit ng S S para matukoy ang eksaktong increase na matatanggap ng bawat pensyonado. Alam kong marami sa inyo ang probably nakakuha na ng inyong mga calculator ngayon. Pero huwag mag-alala, gagawin ko itong kasing simple na maintindihan. Ang key question ay, paano ninyo mabibilisan ang pag-figure out ng inyong bagong pension amount? Isang crucial na aspeto na kailangan niyong maging aware ay ang documentation na required para sa increase na ito. Ang magandang balita ay para sa karamihan ng mga pensyonado, walang kailangang i-file na karagdagang paperwork. Ang increase ay otomatikong makikita sa inyong Hulyo dalawang libo at twenty-five pension. Gayunpaman, may mga scenarios na kailangan niyong mag-submit ng karagdagang mga dokumento. Nagtataka ba kayo kung napasama kayo sa mga special cases na ito? Ang payment schedule ay isa pang importanteng factor na isasaalang-alang. Nag-establish ang S S ng systematic approach para sa pag-roll out ng mga increased pension amounts na ito. Ang ilan sa inyo ay maaaring makatanggap ng inyong adjusted pensions ng mas maaga kaysa sa iba. Depende sa inyong pension number at usual schedule ng pagtanggap. Pero huwag mag-alala, ipapaliwanag ko kung paano matutukoy kung kailan nyo asahan na makita ang increase na ito na makikita sa inyong account. Ang particularly interesting sa second tranche increase na ito ay kung paano ito nagko-compare sa mga nakaraang pension adjustments. Kapag tiningnan natin ang historical data, makikita natin na ang increase na ito ay mas substantial kaysa sa maraming past adjustments. Pero ano ang mga factors na nag-contribute sa pagtukoy ng laki ng increase na ito? Ang sagot ay nasa maingat na economic analysis at pagsasaalang-alang sa kasalukuyang living standards. Para sa mga nag-aalaga sa mga pensioner parents o kamag-anak, ang information na ito ay equally important. Maaaring nagtataka kayo kung paano matutulungan ang inyong mga mahal sa buhay na ma-maximize ang mga benefits na ito o masigurong natatanggap nila ang lahat ng entitled sa kanila. May mga karagdagang steps ba na kailangan niyong gawin para sa kanila? Tutukuyin ko ang mga concerns na ito at magbibigay ng practical guidance para sa mga family members na tumutulong sa pag-manage ng pension matters. Ang impact ng increase na ito ay lumalampas sa monthly pension amount lang. May ilang ripple effects na maaaring positibong makaapekto sa ibang benefits at allowances na maaaring natatanggap ninyo. Naisip ba ninyo kung paano maaaring makaapekto ang increase na ito sa inyong overall financial planning? Importante na maintindihan ang full scope ng mga pagbabagong ito para ma-maximize ang inyong enhanced benefits. Isang tanong na patuloy na lumalabas ay tungkol sa sustainability ng mga increase na ito. Marami sa inyo ang nagtanong kung ito ba ay one-time adjustment o bahagi ng patuloy na serye ng mga improvements. Ang magandang balita ay ito ay bahagi ng well-planned, long-term strategy para mapahusay ang social security benefits. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa mga future adjustments? At paano kayo makakapag-stay informed tungkol sa mga paparating na pagbabago? Ang technology ay gumaganap din ng crucial role sa update na ito. Nag-implement ang S S ng ilang digital solutions para gawing mas smooth ang transition. Na-explore ba ninyo ang kanilang mga online platforms? Ang mga tools na ito ay makakatulong sa inyong i-track ang inyong pension increases at ma-manage ang inyong benefits ng mas epektibo. Ipapakita ko sa inyo kung paano exactly ma-access at gamitin ang mga digital resources na ito para manatiling updated sa inyong pension updates. Para sa mga may concerns o mga tanong tungkol sa increase, nag-establish ang S S ng multiple channels para sa support. Kung mas gusto ninyong bumisita sa local branch, tumawag sa kanilang hotline, o gamitin ang kanilang online services. May iba't ibang paraan para makakuha ng assistance na kailangan nyo. Pero alin ang pinaka-efficient na method para sa inyong specific situation?
Worth noting din na ang increase na ito ay may kasamang ilang karagdagang mga benefit na maaaring hindi immediately obvious. May potential tax implications at ibang financial considerations na maaaring makaapekto sa inyong overall financial situation. Naisip ba ninyo kung paano best na gamitin ang increased income na ito? Magbabahagi ako ng ilang practical tips at strategies para matulungan kayong ma-maximize ang inyong enhanced pension. Ang timing ng announcement na ito ay particularly significant dahil sa kasalukuyang economic conditions. Marami sa inyo ang maaaring nagtataka kung paano nag-align ang increase na ito sa inflation rates at cost of living adjustments. Ipapaliwanag ko kung paano na-take into account ng S S S ang mga factors na ito at ano ang ibig sabihin nito para sa inyong purchasing power sa mga darating na taon. Para sa mga papalapit na sa retirement age pero hindi pa nagsisimulang makatanggap ng pension, ang information na ito ay equally relevant. Ang pag-unawa sa mga pagbabagong ito ay makakatulong sa inyong mas magplanong mabuti para sa inyong future retirement. Ano ang mga steps na dapat ninyong ginagawa ngayon para masigurong ma-maximize niyo ang inyong benefits kapag dumating na ang panahon? Importante na tandaan na ang increase na ito ay isa lang sa mga bahagi ng mas malawakang mga initiatives ng S S O para mapabuti ang Social Security Services. May ilang ibang mga programa at benefits na sumusuporta sa pension increase na ito. Aware ba kayo sa lahat ng karagdagang benefits na maaaring eligible kayo? Magbibigay ako ng overview ng mga related programs na dapat ninyong malaman. Ang implementation ng second tranche increase na ito ay maingat na naplano para masigurong smooth processing at timely distribution. Pero ano ang mangyayari kung makaka-encounter kayo ng mga issues o delays? Ipapaliwanag ko ang proper procedures para ma-address ang anumang concerns at saan maghahanap ng assistance kung kailangan. Sa pagtingin sa hinaharap, ang increase na ito ay nagtatatag ng importanteng precedent para sa mga future pension adjustments. Marami sa inyo ang maaaring nagtataka tungkol sa long-term implications at kung ano ang aasahan sa mga darating na taon. Habang hindi natin mahuhulaan ang eksaktong future increases, maaari nating suriin ang mga trends at patterns na maaaring makaapekto sa mga future adjustments. Para sa mga international pensioners na tumatanggap ng S S S benefits, may mga specific considerations na dapat isaalang-alang. Ang increase ay magiging applicable din sa inyo, pero maaaring may mga karagdagang steps o requirements depende sa bansang pinagtitirhanan nyo. Aware ba kayo kung paano maaaring makaapekto ang international banking regulations sa inyong increased pension receipt? Habang tinatapos natin ang comprehensive update na ito, tandaan na ang pag-stay informed tungkol sa inyong pension benefits ay crucial. Ang landscape ng Social Security benefits ay patuloy na nag-evolve, at ang pag-aware sa mga pagbabagong ito ay makakatulong sa inyong gumawa ng mas magandang financial decisions. Naisip ba ninyo ang pag-set up ng automatic notifications para sa mga future L A announcements?
Bago ko tapusin ang video na ito, ipapaalala ko sa inyo na kung nakatulong sa inyo ang information na ito, pakisuyo ay hit ang like button at i-share ang video na ito sa ibang I R A pensioners na maaaring makinabang sa information na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates sa I R A benefits, pension news, at practical financial advice. I-drop ang inyong mga tanong sa comment section sa baba, at gagawin ko ang aking best para ma-address ang mga ito sa mga susunod na videos. Abangan ang mas maraming updates, at salamat sa panonood. Tandaan, ang inyong financial security ay importante, at ang pag-stay informed tungkol sa mga pagbabagong ito ay ang unang hakbang para masigurong natatanggap nyo ang lahat ng benefits na entitled kayo. Hanggang sa susunod, mag-ingat at siguraduhing bantayan ang inyong mga D A accounts para sa exciting changes na ito na paparating sa Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima.